Wala lang.
Hello guys, good morning, good day sa lahat ng mga subscribers natin. So, nagluto tayo ng macaroni spaghetti, guys. So, sabihin ko na lang yung mga ingredients. Meron tayong macaroni elbow. Itong macaroni na to guys, binigay lang sa akin to ni Chef Ariel. Tapos ang mantika natin, olive oil. Tapos yung mga ingredients ng spaghetti natin. Of course, tomato sauce. Tapos pork cubes. Lagyan natin din siya ng sibuyas, bawang, tapos celery powder. Ilagyan din natin siya ng paminta. Tsaka yung pork, yun ang hinalo natin to sa spaghetti. Tsaka meron din siyang garlic and garlic plus, beef powder. Meron din siyang cheese. Tsaka konting Maggi seasoning. At konting sugar at saka cheese. So yung macaroni guys, paborito ito ng mga bata. Lalo na sa almusal. Yung mga kids na mga elementary, high school. So bagay kahit na yung mga tayo, mahilig tayo sa mga ganitong noodles. So yung pagluluto naman ng noodles guys, kailangan lang magpakulo tayo ng tubig. Para hindi magdikit-dikit, lagyan natin ng mantika at saka asin. So, good na sa pang ilang tao din.
10 ah.
Ito, ang dami, no?
Oo.
So, napakabait naman nung pinsan ko na yun. Chef siya dito sa Canada. Yan, nagbigay siya ng ano, noodles. Marami siyang binigay sa amin. Tapos, pakita ko sa inyo guys yung artificial na bonsai. So, ano tayo guys, pwede na tayong kumain. So, ito guys. Artificial lang siya guys. Hindi siya tunay. Yan. So, yun lang guys, no, sa mga hindi pa nag-subscribe ng channel ko. Maraming salamat. Sana subscribe ninyo at ma-monetize din yung maliit kong channel. Thank you.